Hello guys, actually baha dito sa Maynila. Yan. Pero sa aming lugar di naman masyado, dito lang. Pakita natin. Eh, ikot tayo ng <laughs> ikot kami ng ikot ako ng ano, Tayuman to Karikada. Karikada, Tayuman, tapos pakita ko yan ng baha sa Tayuman banda kasi mas malalim doon. Ito pa lang kasi sa amin, no, hanggang tuhod pa lang. Malalim. Ang tubig kasi, ang agos niya doon galing sa Tayuman mismo. Yan, oh. Bawat kalsada, punong-puno ng tubig. Ayun. Ayan guys, ingat tayo sa baha. Shout out sa lahat ng buong bansang Pilipinas guys. Lusong tayo sa baha. Pero sa Tayuman talaga guys, mas malalim doon. Hanggang baywang din ang tubig doon. Pero dito pa lang, mababaw, mababaw sa lugar namin. Pakita na natin guys sa buong bansang Pilipinas o sa buong mundo na ito, bumagyo si pangalan nun, Carina, Carina at saka si Butsoy. Dalawa kasi guys, mayroong pang kasunod, hindi ko alam kung sino pangalan. Pero actually, bata na swimming oh. Actually, makita nyo. Dito tayo sa kahabaan ng Karikada. Papakita natin. Actually, walang sasakyan mo biyahe kasi pag dumaan sila sa mga malalim na area, lugar, hinaharang sila ng mga tao kasi para naman sa ano yan, sa kanilang kaligtasan. Bawal diyan dito, Karikada, mataas tong kalsada guys, mataas to ah. Bagong asfalto. Pero may area talaga na malalim. Pagdating mo sa Abad Santos, yung sa dulo. Yung sa dulo guys, yun. Doon dulo. Pagdating doon, malalim doon. Dito. Dito, medyo tataman na palalim palusong, palalim ng palalim na po tayo. Ayan.
Actually, medyo humupa na yung ano, ulan. Ito guys, Almeda na to. Ayan, Almeda na po guys. Papunta tagos dun sa Tayuman. Ayan. Hanggang tuhod pa lang. Pero ito sa pinaka national road talaga, malalim. Punta tayo doon. Ayan guys. Bombero. Actually, malalim na agos ng ilog, oh. Ayan. Uy. Pansin nyo guys, malalim talaga dito. Ito pinaka national road. Ayan. Ang lamig. Parang maladagat na guys yung lugar namin dito. Ito yung kahabaan ng Jose Abad Santos, Tondo, Manila. Papunta tayo. Ito pa lang guys, sa Karkada. Jose Abad Santos Karkada. Ayan. Susuwayin natin. Actually, ang agos niya medyo maano, malakas. Parang actually may balsa ka talaga na kahit 10 or 12, 20 damo pwede. Pwede 20 na kapal pwede. Malalim. Yan. Kita natin guys. Oh. Actually, sa kasalukuyan, tumatawid tayo sa ilog, sa tubig baha. Tapos kasadahin ng Abad Santos. So. Actually, hindi naman pag ano guys, sanay tayo dito, sanay tayo sa ilog kahit lampas ulo pa natin, kahit lampas ulo pa natin, kaya tayong languyin, sanay tayo sa langoy. Pero sa ganitong sitwasyon na maraming maraming kababayan din na naapektuhan, maraming kababayan na nakawawa. Ayan, napansin niyo. Mga sasakyan lubog. Pati motor guys, oh, lubog oh, sa dulo. Ayan. Shout out sa buong bansang Pilipinas. Mag-ingat po tayo sa bagyong Carina at sa bagyong Butchoy. Ang inaman lang kasi guys, ulan lang siya pero wala siyang hangin. Umulan man siya, sobrang lakas. Simula ulan siya ng alauna ng madaling araw. Tapos siya hanggang alas 3 ng hapon ng tanghali din. Kaya yon. Doon sa Tayuman, actually doon sa dulo, doon sa dulo, doon.
Actually may nakuryente doon. Isang bata sa isang matanda. Parehas sila on the spot na patay. Pero di natin nakita kasi sinabi na sa atin ng kaibigan natin na yun nangyari, no? Kaya kami sa bahay, wala kaming kuryente ngayon. So, tumatawid tayo sa ilog. Sa ilog, joke. Sa ano, bao. Ayan. Bundok na tayo, guys. Uy! Ayun. Actually, malakas yung ano, yung alon, parang, actually, may speedboat ka, ang ganda kasi malalim. Sitwasyon na. Yung sa gilid dumadaan, guys, medyo mababaw kasi, mababaw sa gilid. Sa gitna talaga malalim. Itong barrier sa gilid, kalahati lang, kalahati bago umapaw ito. Sa kabila, ganun din kalalim, tubig. Tama, sakyan sa kabila, oh. Actually, nasa ano na yan, makita na yan, sakyan na yan. Kung sa gitna siguro yan, siguro hanggang ano yan, hanggang kalahati siya. Yun. Parang in-imagine ko, guys, na tumatawid ako sa ilog. Uy, sa ilog kasi sa amin kasing lugar sa probinsya, guys, yung pinakakalsada namin, ilog. Pinakasasakyan namin doon, balsa na kawayan. Pwede rin pag merong troso, gawin mo siyang, ano ba, paggawa ng bahay. Tapos yun ang gagamitin mo. Yun ang sasakyan mo rin pag paggawa ng bahay sa bayan. Ganun ang ano namin sistema doon, guys, sa probinsya dati. Pero ngayon wala na kasi bawal ka nga magputol ng kahoy ngayon sa ganitong panahon, ganitong henerasyon kasi pa ano na yung ating ano, pa high-tech, pa high-tech na yung ating sistema ngayon. Kaya yon. Yung mga kotse na yan, gilid na gilid na yan, mataas na yan, pero tingnan mo naman, lubog. Kung gaano kalalim. Doon talaga sa Tayuman, guys, gabaywang talaga doon. Ayaw ko lang kasi maglusong ng ano, kasi baka mamaya may manhole, makatulisod tayo sa manhole, talisod tayo sa manhole. Yan mahirap. Dito naman kasi, guys, wala manhole dito sa dinadaanan ko. Sinurveylan ko muna bago ko gawin para safe na, para maging safe tayo. Sa mga sasakyan, oh. Lakas ng agos ng ilog, ng ano, tubig. Ano naman.
Actually, nakakapagod din ang maglakad ka ng malayuan kasi mahaba kasi ito guys eh. Hanggang ano ito, Arpapa. Siguro Arpapa, siguro lampas tao doon. Yung tubig ba. So guys, panoorin nyo lang guys sa aking video kung anong nangyayari dito sa ating bansang Pilipinas. Kung umulan siya, ulan lang talagang malakas. Pag mainit siya, init lang talaga. Iba kasi ngayon ang panahon na iba na kasi ngayon yung climate change. Uy. Umulan guys. Nagsama, uy. Yun. Wow. May tumatawid oh. So malalim din oh. Uy, mayroong sasakyan na punta dito oh. Abangan natin. Actually, mabigat yung ano. Yun. <laughs> Mabigat yung ano. Grabe bagay mo. Parang ano yung sasakyan, no? Tawag nito. Parang speedboat. Bilis. Oh. Mga kabarangay guys, nag-swimming sila ito. Ang sarap ng swimming, no? Ano? Lalim kaya pa yun? Grabe, ang bilis, ang lakas ng ano na.
Kuya!
Ang lakas ng kotse na yun ah. Grabe, lakas ng kotse na yun. Apaw, apaw sa kanya pero kayang-kaya niyang tumawid. Oh, tumirik. Hindi. Hindi siya tumirik. Oh, tumirik guys to mga sasakyan to, tumirik na to. Ayan oh. Tumirik. Ayan. Actually, nasa gilid sila, pero sa gitna, malalim. Sa gilid na kasi mababaw. Kaya yun, oh. Titirik sila.
Ay, basura, oh, uy. Oh. Nasa daw. <coughs> Maraming kinansakyan na yun, oh. Oh. Tirik na yan eh. Pinapalusong kasi na sobrang lalim kaya, oh. Amo? Hindi niya kayanin yun kasi malalim. <clears throat> Okay lang sana kung mataas yung ano niya, yung kanyang tambutso tsaka ano. Wala na, huminto na. Hindi na kayang tumakbo kasi malalim. Yun guys, mahaba tong video guys. Nakita niyo naman buong video ko. Ayun. Ito guys ang pinaka ano, national road ng Jose Abad Santos sa Maynila. Patagos ito guys sa ano, Caloocan na monumento. Yan, ito po yung kalsada. Dito lahat dumadaan ng mga sasakyan papuntang Bulacan, papuntang Nueva Ecija, papuntang Olongapo dito dumadaan. Kaya sa ngayon, hindi lang itong baha guys dito sa lugar na to. Kaya mo naman ang sasakyan, no? Sa gilid na gilid na yan. Pero ano talaga, lubog na lubog. May napakan akong parang isda. Kita nyo guys.